Maligayang pagdating sa panalangin na may layunin channel, isang puwang na nakatuon sa pananampalataya, pagninilay at koneksyon sa Diyos. Ngayon, ihanda natin ang ating sarili sa espiritual na paraan para sa Adbiyento, sa pamamagitan ng makapangyarihang panalangin na magbubukas ng ating mga puso sa pagdating ni Jesus. Hayaan ang iyong sarili na sumabak sa sandaling ito ng kapayapaan at pagbabago. Sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, kami ay nagtitipon sa oras na ito upang buksan ang aming mga puso at maghanda para sa pagdating ng iyong anak, si Jesucristo. Sa panahong ito ng Adbyento, nais naming mas mapalapit sa iyo, hanapin ang iyong presensya at i-renew ang aming pananampalataya. Ama sa langit, gaya ng nasusulat sa Isaias nine six, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamahalaan ay nasa iyong mga balikat, at ang kaniyang pangalan ay magiging Kamangha-manghang Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Naway ang mga salitang ito ay maging isang buhay na paalala na ang Adbiyento ay ang panahon upang ipagdiwang ang iyong natupad na pangako. Panginoon, tulungan mo kaming mamuhay sa panahong ito na may pusong puno ng pag-asa, kagalakan at pasasalamat. Panginoon, alam namin na kami ay madalas na ginulo ng araw-araw na mga alalahanin. Tulungan mo kaming patahimikin ang mga tinig ng mundo para marinig ang iyong tinig. Inihahanda ang ating puso na tanggapin si Jesus, na siyang liwanag na nagbibigay liwanag sa ating buhay. Patawarin mo kami sa mga sandaling lumayo kami sa iyo at i-renew ang aming mga kaluluwa upang makalakad kami sa iyong presensya. Ama, naway ikalat namin ang iyong pag-ibig sa panahong ito ng paghihintay bilang mga instrumento ng iyong kapayapaan. Gaya ng sinabi ni Maria na oo sa iyong plano. Naway magsabi rin kami ng oo araw-araw sa iyong tawag.
Eo, Panginoong Hesus, ang aming puso ay nasa iyong presensya. Naririto kami upang tanggapin ang iyong kapayapaan, ang iyong biyaya at ang iyong liwanag. Naway ang Adbiyento na ito ay maglapit sa amin ng higit pa sa iyo, na magpapatibay sa aming pananampalataya at aming pag-asa sa iyong walang katapusang pag-ibig. Tulungan mo kaming maghintay ng may kagalakan sa araw na ipinagdiriwang namin ang iyong kapanganakan, batid na ikaw ang tagapagligtas ng mundo. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-iwan ng like at ibahagi ito sa iyong mga mahal. Mag-subscribe sa Panalangin na May Layunin Channel para ipagpatuloy ang paglalakbay na ito ng pananampalataya at pagninilay. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ang iyong pamilya dito, panahon ng Adbiyento. Hanggang sa susunod.